Hi guys, welcome back to my channel. Ayaw mo ba makita o pakialaman ang iba pang files sa laptop mo, desktop, para hindi mabura, na hindi gagamit ng software application? Tara, simulan natin. Magbukas po tayo ng notepad para mabuksan natin ang codes. Sa codes na to, may ilalagay akong description sa content na to. Ika-copy nyo lang po. Copy paste. Yan po yung codes. Pagka-copy nyo, then may makikita kayo dyang password. Palitan nyo lang po yung password na Boss Money ng anumang gusto nyong password. Tapos i-save nyo as bat files. Ayan, halimbawa ng file name na sinave ko ay sample. Sample.bat. Ayan, nasave na po. Pagka-save, punta natin kung saan location ng files. Tapos, i-click natin, buksan natin. Yan na po yung sample.bat. Pag-open nito, mag-create siya ng folder na ang name ay locker folder. So sa locker folder, doon nyo may lalagay yung mga files na gusto nyo i-hide.
Ayun, kinopy ko na po yung mga files na isasalin ko dun sa locker folder. Yan, na-move na po yung mga files. Ngayon, ang gagawin po natin, lahat po ng files na to ay i-hide natin. At pindutin ulit natin yung bat files na yung sample bat. Press Y. Yan po yung codes na nasa kanan, sa kaliwa naman po. Ito yung kung paano i-lock yung folder. Choose nyo lang po yung Y para malak siya. Yan. Pag na-choose nyo yung Y or yes, ma-hide na po yung folder na locker. So, baliwala na siya. Pag gusto niyo pindutin ulit, i-open yung folder. So, bali kailangan yung i-ano ulit yung password. Ayun na po. Nabuksan na ulit. Ngayon, i-hide ulit natin yung folder. Pagka-hide natin yung folder, kung gusto nyo i-hide din mismo yung bat files, pwede rin natin gawin yan.
I-right click nyo lang yung properties ng bat files and then click nyo yung hidden, hide. Nawala na siya, di ba? Yan, kung gusto nyo ibalik ko yung bat file. So, bali, buksan nyo yung option, and then yung tab ng views. And then choose nyo, i-click nyo yung check views hidden files. Yan, lumabas na ulit. Okay na, lumabas na ulit. Ganun lang. Pag i-open nyo siya, gagamit kayo ng password. Yung password na pinalitan natin kanina. Guys, salamat. At sa mga bago pa lang sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like para sa bagong notification, para mapanood nyo ang bagong mga video ko na i-upload ulit. Thank you guys.